Good morning. So lakad natin ngayon ay pupuntahan natin yung isa sa pinakasikat na pinapasyalan dito sa Nueva Vizcaya. So bale nandito nga pala tayo sa Nueva Vizcaya. Dito tayo nakapaghanap ng pag-overnightan. Ginabi na tayo <laughs> pagbaba galing Baguio. So pupunta tayo ng Sea of Clouds dyan sa Dupax del Norte. Medyo malayo-layo rin pala mula rito sa Aritao. Abot ng isang oras mahigit. So kailangan natin madalihin to. Mag-alas 4:30 na. So baka mali tayo dun sa Sea of Clouds. So sino na nakapunta sa inyo dun? Sea of Clouds ng Dupax del Norte. Maganda daw yun eh. So surpresahin ko sarili ko ngayong araw. Let's go sa go!
Good morning guys. Dito tayo sa Aritao pa rin. Papagas up lang tayo bago tayo umakyat papuntang Dupax del Norte, Sea of Clouds. Alright, so time check nga pala natin, 4:57, mag alas 5 na. So hindi ko alam kung maabutan pa natin yung Sea of Clouds na yan. Hopefully. Let's go. Alright guys, Dupax del Norte na tayo. Paakyat na tayo actually dito sa bundok. Bundok ng Tralala. <laughs> Kung saan natin makikita yung Sea of Clouds. Sobra na sa kalahati ang natatakbo natin papunta doon sa taas. Oops, oh my goodness. Oh, dumudulas yung gulong sa likod ko. Alright guys, patayin ko muna yung GoPro dito. Mamaya ko na lang ipapakita sa inyo yung daan pagbaba natin. Para may idea rin kayo kung anong klaseng madadaanan nyo pag pumunta kayo dito. Alright, paakyat pa rin. Medyo mahaba-haba pang akyatan to. Sa tingin ko naman kaya nating habulin yan. Tumatakbo. Habulin natin yung Sea of Clouds. <laughs> Dito na tayo sa Barangay Binuangan. Napakalapit na po natin doon sa taas. I mean doon sa destination natin na Sea of Clouds. Teka lang ha. So ilang minutes na lang siguro yan. Akyatin natin. So ito yung pinaka-base na barangay bago nyo marating yon. Binuangan. Hindi ko alam kung part yun ng Binuangan yung pupuntahan natin. Pero sa tingin ko part yun ng Binuangan. Ayan o, kita nyo yung Sea of Clouds sa taas. Oops. What is wrong with the chicken, man? <laughs> Ang problema ng chicken na yun. Gusto mong gawin kitang chicken joy? <laughs> Whew, ang lamig. Ito mga lamig, lamig. Ay, putik. Abnormal to mga manok dito pa. Mga manok dito nakaharang sa daan eh. Tapos hindi alam kung saan tatakbo. Kung malapit ka na. <laughs> Oh, wow. Ang bagong-bagong daan to ah. Talagang ginawa nila ng magandang daan para sa mga gustong bumisita dito. Which is really good. Oops. Dahan-dahan bigla. Medyo matarik din to guys ha. Pakyatan na to. Medyo umaambon-ambon dito sa bandang pakyat. Sana hindi ambon para makapagpapalipad tayo ng drone. Ang dami nating na-miss out sa pagpapalipad ng drone kasi kahapon, kahit sa highest point, di tayo nakapagpapalipad dahil napakalakas po ng hangin. Kompromiso po yun. Baka mamaya bumagsak yung drone natin, di kakayanin yung lakas ng hangin. Dito naman, di naman masyado mahangin pero umaambon. Wow. Yun na yun, oh. Ito na guys, yung mga kubo-kubo na yan. Dito na tayo sa Sea of Clouds View Deck. Oh, damn. Damn, bro. <laughs> Baguio Falls, temporary closed. Oh shit. So meron pa dun sa taas, tingnan natin. Pero yung dinaanan natin, yun na yung tinuturo sa akin ng map. Na Sea of Clouds daw. Pero tignan natin muna rito. Hindi siya sobrang daming clouds. Medyo kalat-kalat din siya pero tignan natin. Okay. Yan na. So medyo kalat-kalat yung clouds. Hindi siya yung tipong talagang mukhang sea of clouds na alam mo yun, yung makapal. Tapos natatakpan yung kabuuan na ito. Nonetheless, maganda siya. Promise, maganda siya. So dito na lang tayo magpalipad ng drone para mas mataas. Ito yung pinakamataas na part eh. Okay guys, so isa sa mga restaurant dito. So meron naman kayo makakainan pag nandito na kayo. Akala ko konti lang tong hain ni ate, napakarami pala. Tignan mo naman, ito yung pechay beef. Beef mami. Ito beef mami, napakarami rin. So tumila na ng konti yung ambon, ano? Kasi kanina paulan na eh. So pagkatapos natin kumain, <laughs> tumila na yung ambon. So, sayang, sayang. Pero ganun po man, maganda pa rin dito. Sa oras na to actually napakaganda. Medyo umaaliwalas na yung panahon. Yun nga lang, kalat-kalat na. Hindi katulad nung in-expect ko. So yan, antay lang tayo ng saglit. Upo-upo muna tayo dito pababa ng kinain.
Tapos na tayo dito sa Dupax del Norte Sea of Clouds. Kaso nga lang, yun nga, <laughs> hindi natin natsyempohan yung kagandahan talaga, pinakamagandang Sea of Clouds dito. Maya't maya umaambon eh. So siguro isa rin yun sa mga dahilan kung bakit hindi sila nag-stay. Ang ganda to, maganda. Pasyalan nyo. So inisip ko kung pupunta tayo ng Villa Verde Trails. Subukan natin pababa. Kasi nung last time, pinayagan tayong paakyat. Kaso nga lang, sa bungad lang tayo. So ngayon, sa pangatlong pagkakataon, dito naman tayo sa ibang side. Sa Nueva Vizcaya side na tayo. So pababa na po yan hanggang sa San Nicolas, Pangasinan. Sana nga hindi inulan dun sa may Malico. Ano, kung sakaling papayagan tayo dun, abay, mahihirapan din tayo bumaba dun dahil may part doon na hindi pa sementado. So mahihirapan lang tayo dun. Hopefully, kung papayagan tayo ay hindi dun inulan. Sana dito lang. Kasi dito talaga ay walang humpay yung ambon. Maya't maya umaambon siya. Yung Sea of Clouds na nakita natin kanina, parang pang-ambon yun eh. Pang-ulan. <laughs> Hindi talaga yung Sea of Clouds na parang tumatambay lang. <laughs> Eto talagang nag-iigib ng tubig na ibabagsak eh. <laughs> Pahapyaw na lang yung gagawin kong video pababa para magkaroon kayo ng idea kung anong klaseng daan ang dinaanan ko kanina, kasi madaling araw pa tayo umakyat dito. So hindi nyo nakita yung dinaanan ko, no? Pero okay naman siya, sementado naman po lahat. Pababa na po tayo papunta doon sa Aritao, sa Maharlika Highway. Medyo malayo-layo po yan. Inabot ako kanina ng halos isang oras mula doon sa National Highway. At sa malamang ngayon medyo mas mabagal tayo kasi umuulan. I think ang Dupax del Norte ata yung itong bandang bundukin. Tapos yung sur, yun yung sa baba.
Sementado siya pero part dito may mga ganito, madulas po ito. Mag-ingat kayo. Lalo na ngayon, umaambon-ambon. Oh ho ho, my man. Oh my man. Mga putik-putik sa daan. Papalipad sana tayo ng drone dito kaso baka maubusan tayo ng battery. Ganda naman ang daan na to. Tabi siya ng bundok. Ayan yung sinasabi kong magandang daan. Tapos katabi niya yung bundok. Tapos may ilog pa dito. The best. Ang ganda naman ng lugar na to. Nueva Vizcaya guys. Pasyalan nyo to. Dupax del Sur na pala to. Dupax del Sur. Alright, Maharlika Highway na to. Yan, papuntang Baguio yan. Dito tayo pakaliwa kasi papunta ng Manila. Tapos yung pakanan pala kanina dapat doon papuntang Isabela, Cagayan. Gaano pa ba kalayo ang Malico? Sa Santa Fe yun eh. Sa Santa Fe, malayo-layo pa pala. Majayo-jayo pa pala. Alright. Update ko kayo uli mamaya.